Hi mga kayems! Ngayong araw magsustorya ako sa inyo yung unang trip ko papuntang sa Manila. Unang trip ko papuntang sa Manila, mga yems, ay first papunta ko sa Manila. Dito ako, dahil sa trabaho ko, nakapunta ako sa Maynila. Oh, di ba? Kung wala tong trabaho ko, hindi ako nakapunta sa Manila. Dahil ang aking madam and mga madam, <laughs> mga amo, napunta sa Maynila noong ano do, nalimutan ko na yung anong month yon. Basta this year, 2025, pumunta kami sa Maynila dahil magbabakasyon doon. So, ang alaga ko dalhin ng aking mga amo. So, sunod din ako bilang isang caregiver. So, ito po, papunta ko sa Manila. So, excited talaga ako, excited. Siyempre, bago ako punta eh. Ang first timer ko papuntang sa Manila eh. Ang excited ko talaga mga kayems. Tapos, iisip ko ano talaga ang Manila, malalaki ba ang mga building doon, ano ba ang mga tao doon sa Manila, ano ba mga galaw-galaw ng mga tao <laughs> doon sa Manila. Siyempre, first time ko, nag-overthink, <laughs> nag-overthink talaga. So, ayun, excited ako kahit matagal pa kami, mga 1 week pa kami papunta sa may Manila. Nagliligpit na ako ng mga gamit ko. Ito damit ko, ito ang damit kong ang susuotin. Ayan. Tapos pagka sinabihan niya ako ng aking asawa, ang excited mo ah, wow, excited ko daw. Tapos sinabihan na pa ako, hindi ka man marunong magtagalog. <laughs> So, ayan, oo nga, hindi ako masyado fluent <laughs> magsalita ng Tagalog. So, ayun, nagpunta kami sa Maynila na. Fast forward, mga kayems, sumakay kami sa aeroplano. Syempre ako, first time ko din sumakay sa aeroplano. Syempre, so first time ko mag-travel and Maynila. Then, ayun, pag sakay ako sa aeroplano, grabe yung mga curiosity ko. Grabe lahat ng yung mata ko, tinitingnan ko kung ano, mga stewards, kung anong ginagawa nila. So ito ang natawa ako sa ginawa ko. Siyempre kahit ako sa sarili ko, natawa talaga ako mga kayems. <laughs> Siyempre, nagsi-CR yung amo. <laughs> Nagsi-CR yung amo ko. Tapos, Sabi sa isip ko, merong CR sa eroplano. <laughs> Siyempre, una ako mag-CR ang mga pasahero or mga passenger, no? Merong CR, hambal, yung amo ko na lalaki, nag-excuse sa akin kasi ako yung pinakahuli dito, yung ang ano tawag na, bintana or, oh, bintana ng airplane, si ma'am, and then ang amo ko, and then ako dito sa kilid ng dinadaanan. So, nag-excuse na sa gitna yung aking amo na lalaki, nag-excuse sa akin. Sabi ng amo ko, "Yem, excuse ma, masi-CR ako." So, sabi ko, "Oh, may CR ba? <laughs> May CR sa eroplano?" Ito na, na-curious ako, sabi ko, pagtapos ni sir, masi-CR din ako. <laughs> Tingnan ko kung ano ang CR sa eroplano. So, ayun, tapos nag-CR si sir, nagbalik si sir. So, sabi ko sa amo ko din, and then sa madam ko, sabi ko, "Ma'am, ma-CR ako." So, pero ma-CR talaga ako, pero yung iniisip ko na sabi ko, ano ba talaga yung CR sa eroplano? <laughs> Tapos, ayun, buki-buki talaga ako, mga kayems, and then, ayun, nag-CR ako, nagwiwi ako sa <laughs> CR ng airplane. Una, sa pinto pa lang ng airplane, binuksan ko, paano ba ito bukas? Paano ba ito? Paano ba ito? So, pero alam ko naman, <laughs> hindi naman ako ungo, ungo, ungo. So, binuksan ko, tapos nakita ko, yung CR ng aeroplano is very, very small. <laughs> Wow, English! And then, ang liit, ang liit lang, yung makakasya lang yung katawan ng tao, di ba? Di ba? Sana sumakay dyan sa aeroplano. <laughs> Oh my God. Tapos, ayun, pagwiwi ko, tapos nakita ko, "Please press to flush the CR." Oo, na nakasulat. Pero siyempre, ako maintindihan ko din ang English and, oo, English, intindihan ko din ang English and then, pin-press ko yun, nag-flush. Oh, wala nang tubig, hangin. Hangin yung, oh, grabe, ito pala. Pero ang tanong ko sa isipan ko <laughs> hanggang ngayon, mga kayems, saan pumupunta yung wiwi? Magwiwi tayo sa CR ng eroplano, saan pumupunta yung wiwi natin? <laughs> So, fast forward, fast forward naman para maliit na lang tong video natin. Fast forward, mga yems. Pumunta kami, doon na kami sa condo. Si ma'am, merong condo sila. And then, pagpunta namin, bumaba ako. First time bumaba. Kasi yung duty ko doon ay night shift sa Manila. May kasama akong yaya din. Pero ako lang po ang caregiver. So, ayun, bumili ako sa labas. Sabi ni ma'am, bili ka doon ng pagkain kasi sila lalabas din first day namin doon sa Manila. Oh, naglabas ako.
Pero nahiya pa ako. Tapos, binigyan ako ni ma'am ng pera. Nahiya, nahiya. <laughs> Lumabas ako. So, meron, pero nagsalita ako. Pero, iniisip ko muna bago ko isalita eh. <laughs> Bago ko pumunta ako sa restaurant, iniisip ko muna. Sabi ko, bili po ako, ano ba ulam niyo <laughs> dito? So, yung tono ng aking boses ay Ilonggo talaga. Kasi Ilongga nga ako, eh, diba? So, ayun. So, naintindihan na order ako. So, okay. Pag next na pinalabas kami ni ma'am, kasama ko yung yaya. <laughs> Ayun ang pinakatawa. Bumili, siyempre, nag-uusap kami ng yaya in Ilonggo. So, Ilonggo kami lang dalawa nag-uusap, naglalakad kami dun sa Maynila. So, ayun, bumili ako ng fries. Fries na, oh, paborito ko yung fries. So, ayun, bumili ako ng fries. Tapos, sabi ko sa tindera, so, nag-uusap kami ng Ilonggo ng kasama ko na yaya. Sabi ko, Manang, bili po ako. <laughs> Bili. So, hindi po ako pinansin ng tindera ng fries. Tumawa yung kasama ko na yaya. Sabihin mo, yaya. <laughs> Yaya. Sabihin mo, ate. Tapos, ate pala. So, inulit ko yung salita ko. Sabi ko, bili po ako, ate, ng fries. So, ayun, pinansin na ako. Hindi ko alam, ayun, bumili na kami. Tapos, next, ang paborito ko din yung milk tea. So, bumili kami sa harap na ang store ng fries, and then ito sa harap lang ang milk teahan. So, ayun. Ayun, hindi nga ako fluent magtagalog eh. So, ayun. <laughs> Pero masaya talaga kapag nabidyohan siguro ako, no? Hindi ko kasi nabidyohan yun eh. Kasi yung dala kong cellphone, hindi maganda yung quality. So, ito ang <laughs> nakuan ko tang yung aking iPhone na naiwan ko dito sa Iloilo sa aking anak. So, hindi ko na-videohan, hindi kami trip na video. Yung video na ina-upload ko sa Facebook na nakikita nyo ay yung cellphone ng aking kasama na yaya. Yun ang aking dala. So, ayun, bumili ako sa tapat ng kuan, sa harap ng fries ang kuan, ang milk tea. So, pag bili ko doon, natawa, sabi ko, <laughs> bili ako, hindi, bili po ako ng kuan, ng milk tea. So, ayun. Pagbili ko ng milk tea, sabi ko, <laughs> tinanong ko yung tindera, <laughs> sabi ko, ilan ba yung kuan, no, yung milk tea nyo na everyday? <laughs> Everyday pala yung pangalan ng store nila. Hindi ko alam, akala ko yung pangalan ng milk tea, everyday. <laughs> So, ayun, sabi ng tindera sa akin, hindi, yung store namin yan everyday, gusto mo ba bilhin? So, nagtawa ako, yun pala, sabi ko lang. Tapos, sabi ko, Sige, ilan ba <laughs> tong milk tea to? Tapos nagtanong yung tindera sa akin, ilan? Ilan? Ano, hindi na maintindihan. So, ako naman <laughs> sinagot ko, siyempre ako, in English ko, sabi ko, how much? How much pa yung <laughs> sabi ko. So, natawa yung kasama ko na yaya. So, sinabi ng kasama ko nga sa tindera na ilan, ilan po. So, yun, naintindihan ng tindera. Nagtawa din sa akin yung tindera. Talaga. So, ayun, yun yung journey ko, first travel papuntang Maynila namin, first time ko. So, tapusin ko nang tong video na to dahil 10 minutes, <laughs> 10 minutes na, <laughs> 10 minutes na po mga hayemis. Thank you for watching. If you want more video for me, please follow me or subscribe me or follow me in Facebook, Yem Yems. Thank you so much. Bye-bye!